Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Ilang sandali pa, tinawagan ni Liu Menglu si Hao Qianqian. Sabi ni Hao Qianqian, "Baby Lu, anong ginagawa mo?" Sumagot si Liu Menglu, "Qianqian, nasa kotse ako." Tinanong ni Hao Qianqian, "Kotse ng sino iyan? Kay Ginoong Fan ba, yung mid class?" Habang isinasara ang buttons ng kanyang blusa. Naisip niya, kahit hindi kasing yaman ni Shen Yuan si Ginoong Fan, na bumibili ng bahay na nagkakahalaga ng tatlong milyong yuan, kaya naman niyang bilhan si Menglu ng bag o makeup. Sabi ni Liu Menglu, "Hindi, kotse ito ni Shen Yuan." Nagulat si Hao Qianqian, "Sino? Si Shen Yuan? Ano ba yan? Kailan pa kayo naging close?" Mayabang na sumagot si Liu Menglu, "Hindi naman. Sinamahan ko lang siya ngayon para tingnan ang renovation plans. Alam mo ba, bumili siya ng villa na higit sa sampung milyong yuan ang halaga at magpapagastos pa siya ng dalawampung milyon para sa renovation." Napahawak sa pawis si Hao Qianqian at napasigaw, "Ano? Grabe na yan! Kakagastos lang niya ng tatlong milyon, tapos ngayon tatlumpung milyon pa." Naisip niya, sobrang swerte ni Chen na nakahanap ng ganoong kayamang lalaki. Akala ko ba sabay-sabay kaming tatlong magkakaibigan na magiging simple ang buhay, pero siya ang unang nakaahon. Hindi pwede. Mukhang si Menglu ay sasakay na rin sa luxury cruise ship ng buhay. Habang si Liu Menglu at Chen na ay nauuna na sa kanya sa buhay, napaluha si Hao Qianqian at naisip, isa sa matalik kong kaibigan ay okay na, pero ngayon mukhang mas angat pa yung isa kaysa sa akin. Dahil ba mas malaki ang dibdib nilang dalawa kaysa sa akin? Kinagabihan, sa Nanjing Restaurant, sabi ni Lin Guangyao, "Uncle Wan, nandito rin pala kayo sa hapunan." Sagot ni Wan Renmin, "Xiao Yao, ang laki ng pagkakataon. Naghihintay ako ng isang kliyente." Sabi ni Lin Guangyao, "May dinner party din ako dito. Babalik ako mamaya para makipagtagayan sa inyo." Naisip niya, mukhang importanteng customer ito. Kung hindi, hindi mismo si Uncle Wan ang maghihintay. Nang tumingin siya pabalik, nakita niyang namumula si Suxiwei. Naisip niya, kailan pa nagkaroon si Uncle Wan ng ganito kagandang babae sa paligid niya? Kung hindi lang siya kamag-anak sa pamilya, mukhang mabait siyang babae. Pero hindi ko na rin pwedeng kunin ang number niya. Ilang sandali pa, sinabi ni Fu Zhengmei, "Ginoong Wan, ito na po si Ginoong Shen." Sabi ni Wan Renmin, "Hello, Ginoong Shen. Talagang batang-bata pero may potensyal." Habang bumababa sa sasakyan sina Shen Yuan at Liu Menglu. Sabi ni Shen Yuan, "Hello, Ginoong Wan." Nagkamay sila. Tinanong ni Wan Renmin, "Nobya mo ba siya?"
Sumagot si Shen Yuan, huwag kayong magkamali, magkaibigan lang kami. Sinamahan lang niya ako ngayon. Apelyido niya ay Liu. Pinawisan si Liu Menglu. Sabi ni Wan Renmin, hello, binibining Liu. Sumagot si Liu Menglu, hello, Ginoong Wan. Naisip niya, gunggong na Shen Yuan. Bakit ba ang gulo mo sabihin lang na hindi mo ako nobya? Nakakainis. Sabi ni Wan Renmin, Ginoong Shen, tayo na po sa itaas. Sumagot si Shen Yuan, dito po, Ginoong Wan, ilang sandali pa, sabi ni Wan Renmin, Ginoong Shen, nakalimutan ko pala. Ipakikilala ko po, ito si Suxiwei, assistant designer ng aming kumpanya. Sabi ni Suxiwei, hello, Ginoong Shen. Kinamayan ni Shen Yuan ang malambot at pinong kamay ni Suxiwei at sinabi, hello. Naisip niya, ang lambot ng balat niya, parang jade ang mga kamay, parang walang buto sa nipis. Lalo na ang inosente niyang aura, ibang-iba ang dating ni Suxiwei kumpara sa lahat ng babaeng kilala ko. Naisip naman ni Wan Renmin, ayos. Mukhang nagustuhan ni Ginoong Shen si Suxiwei. Mas madali na ngayong makuha ang loob niya. Itinaas niya ang kanyang baso ng alak. Sabi ni Wan Renmin, Ginoong Shen, huwag na muna tayong mag-usap ng negosyo ngayon. Ang focus natin ay makipagkaibigan. Ako muna ang mag-aalay ng tagay sa iyo. Lumapit si Fu Zhengmei at bumulong kay Suxiwei, anong tinutulala mo dyan? Magtuos ka kay Ginoong Shen. Tumayo si Suxiwei habang hawak ang kanyang baso at sinabi, Ginoong Shen, isang tagay para sa'yo. Sumagot si Shen Yuan, sige. Tiningnan siya ni Liu Menglu habang itinaas ang kanyang baso, medyo nagsiselos. Sabi niya, Ginoong Shen, bakit hindi tayo mag-inuman? Sagot ni Shen Yuan, mas mabuti pang huwag ka nang uminom. Sino pa ang magmamaneho mamaya? Ibinaba niya ang kanyang baso. Namula si Liu Menglu at nagsabi, sige, sige, susunod ako sa'yo. Naisip niya, hehe, hindi ko alam kung niloloko lang ako ni Shen Yuan, pero ang pakiramdam na magkasama kami ay napakasarap. Sabi ni Suxiwei, Ginoong Shen, isa pang tagay para sa'yo. Namumula ang kanyang pisngi. Sagot ni Shen Yuan, pwede ka namang uminom ng tsaa. Wala naman akong problema dyan. Nag-atubili si Suxiwei, umti. Sumingit si Wan Renmin, makinig ka kay Ginoong Shen. Naiintindihan niya na hindi ka makainom. Si Xiwei ay galing sa South China University. Nasa huling taon na siya at hindi pa grumagraduate. Magkakaedad lang kayo, kaya siguro marami rin kayong pareho ng hilig. Idagdag mo na si Ginoong Shen sa WeChat. Wala namang masama kung makipagkaibigan sa isang batang talentado katulad niya. Naisip ni Liu Menglu, ayan na ang matandang tuso, lumabas na rin ang tunay na pakay. Sabi pa walang pag-uusapang negosyo, pero halata namang ito na ang paghahanda niya para sa business talk.
Ang bata ay halatang inosente pa. Ang pilitin siyang makisama ay parang tinutulak siyang lumaban kahit ayaw niya. Biglang dumating si Lin Guangyao at nagsabi, Uncle Wan, narito ako para makipagtagayan sa inyo. Ngumiti si Wan Renmin at nagsabi, Xiao Yao, ang taos ng iyong loob. Tumayo siya at nagdagdag, ito ang pamangkin ko, si Lin Guangyao. At ito naman si Ginoong Shen. Halos magkasing edad kayo. Makipagtagay ka sa kanya at makipagkilala. Sabi ni Lin Guangyao, sige, sige. Naisip niya, ipinakilala sa akin ni Uncle Wan ang espesyal na bisita, ibig sabihin mataas ang tingin niya sa akin. At kung pinaghintay siya mismo ni Uncle Wan, siguradong bigatin ito. Maaaring hindi siya kapakipakinabang sa araw-araw, pero perpekto siyang pagmayabang sa mga inuman. Humarap siya kay Shen Yuan at nagsabi, Hello, Shen. Pagkatapos ay naisip, Shen Yuan? Ano ba ang kalokohang ginagawa ng lalaking ito dito? Sabi ni Shen Yuan, tara, tagay tayo. Pinawisan si Lin Guangyao at naisip, bakit si Shen Yuan ang espesyal na panauhin ni Uncle Wan? Kapag sinabi ni Uncle Wan na magtagay ako para sa kanya, parang sinabi na rin niyang halikan ko ang mabahong paa ni Shen Yuan. Hindi pwede. Hindi talaga. Tinanong ni Wan Renmin, Ginoong Shen, Xiao Yao, magkakilala na ba kayo? Sumagot si Shen Yuan sa isang banda. Tinapik ni Wan Renmin sa balikat si Lin Guangyao at tumawa, ang galing ng pagkakataon. Xiao Yao, baka hindi mo alam, ang kaibigan mo ay bumili ng villa sa Green City Kingzhu Lake at balak pang gumastos ng dalawampung milyong yuan para sa renovation. Pinawisan si Lin Guangyao at nauutal na nagsabi, ha? Ano pong sinasabi niyo? Naisip niya, bumili ng villa si Shen Yuan at gagastos pa ng dalawampung milyon sa renovation. Paanong yumaman agad ang taong to? May mina ba sila ng diamante sa Africa? Si Uncle Wan na pinagsusumikapan kong suyuin, ngayon ay sumusuyo na kay Shen Yuan. Sa ganito kaiksing panahon, bakit parang sobrang laki na agad ng agwat namin ni Shen Yuan? Hayaan na nga. Magpapalakas na lang ako sa kanya. Kung sino ang pinapalakas ni Uncle Wan, wala namang problema kung gayahin ko. Humarap si Lin Guangyao kay Shen Yuan at nagsabi, Shen Yuan, ang galing ng pagkakataon. Congrats ay mali. Dapat pala tawagin na kitang Ginoong Shen, hahaha. Makalipas ang tatlong oras, sabi ni Wan Renmin, Ginoong Shen, gusto niyo bang pumunta sa bar o magkaraoke? Tumingin si Shen Yuan kay Liu Menglu at tinanong, Trainer Liu, gusto mo bang sumama? Pinawisan si Liu Menglu at nagsabi, ako eh. Naisip niya, ang hubog ng katawan ko ay dahil sa disiplina. Hindi ako sanay magpuyat o minom sa buong buhay ko. Napansin ni Shen Yuan ang kanyang kaba at nagsabi, mas mabuti pa sigurong huwag ka nang sumama. Ang pagtulog ng maaga at paggising ng maaga ay nakabubuti sa kalusugan. Naisip ni Liu Menglu, pero kung hindi ako sasama, baka maagaw siya ng ibang babaeng maganda. Kapag marami ng babae sa paligid, mas kaunti na lang ang atensyon na makukuha ko.
Tumingin siya kay Suxiwei at nag-isip pa, kapag wala ako sa tabi ni Shen Yuan, alam ko na ang estilo ni Ginoong Wan, siguradong lalasingin niya si Shen Yuan at ipapadala si Suxiwei sa hotel kasama niya. At halata naman kanina sa hapunan na may gusto na si Shen Yuan kay Suxiwei. Kapag tinamaan ng alak si Shen Yuan, siguradong hindi na niya mapipigilan ang sarili. Inisip niya ang eksena ni na Shen Yuan at Suxiwei sa kama sa isang hotel. Sa kanyang pantasya, namumula si Suxiwei at mahina ang tinig, Ginoong Shen, o huwag po. Sagot ni Shen Yuan, Yenen. Siwi. Pananagutan kita. Habang umiwas ng tingin si Suxiwei at pabulong na nagsabi, Ginoong Shen. Habang nararamdaman ang pinakamaikling biyahe ng kanyang buhay. Nagising sa realidad si Liu Menglu, basang-basa sa pawis. Hindi dapat mangyari ito. Kapag umabot sila sa ganong punto, wala na akong laban. Agad siyang tumayo mula sa upuan, itinaas ang kamay at matatag na nagsabi, sasama ako. Kailangan kong sumama. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.